So yun na nga guys, andito tayo ngayon kay uh, Diwata o sa Diwata Pares Overload. Ayan o. So gagawa lang tayo ng social experiment. So dahil nga uh, naririnig ko sa mga vloggers na malakas daw kumita dito yung mga maliliit na vendors. So yung iba daw is uh, uh, nauubos agad bago magating gabi or bagong uh, dumilim is nauubos daw agad yung mga paninda nila. So ngayon guys, uh, susubukan natin mag social experiment tayo, magtitinda din tayo kung totoo ba talaga yung uh, hula-hula. Ayan, so magtitinda tayo ng ice candy. So meron tayong flavor na uh, Graham at saka uh, chocolate. So let's go! Sir. Ay mga kabaro. Baka naman pabili ano, nagtitinda kasi ako ng ice candy. Oo, fifteen lang, murang-mura na, masarap pa. Pangwala sa ano ba, sa init. Sir, mainit kasi yung panahon ngayon sir eh. Baka pwede kang bumili ng ano sir. Bilan mo naman ako ng ice candy.
Ice cream? Ice cream?
Ice candy.
Walang ice cream, walang ice candy rito?
Meron sir, oh, yun sir oh. Bili ka na sir.
Ah.
fifteen isa.
Kaya sa, sa, kanina ba ice candy yan?
Ako po, ako po yung nagtitinda sir.
Ay, ikaw nagtitinda.
Sige na sir, maawa ka naman sir para makauwi na ako sa amin sir.
Eh, ilan ba yan?
Po.
Pak pakain na natin sa mga vlogger yan.
Papakain niya po.
Oo.
Sige po, naka-vlog ka pa naman sir.
Ilan ba yan? Ilan ba yan?
Marami po yan, sandaan po yan.
O di, magkano yun?
fifteen isa.
one hundred fifty.
seven hundred fifty. Ay hindi po, nabawasan na pala ng ano yan. one, two,
May, sa'yo lang. Sa'yo, ikaw na kumalis ha.
isa lang po.
Oo, sa para sa'yo.
Di, ako nga po nagtitinda eh.
Ay, ikaw ba nagtitinda?
Sige na sir, bilang mo na sir.
Ay, kaya lang, naiwan ko sa...
Sir, bilang ice candy sir. fifteen lang isa.
Naiwan ko yung akin.
Sir, pa tama-tama yung panghimaga sir. Sir, bilang ice candy sir.
Tikman natin yung ice candy niya. Tikman natin.
Siyempre, bayad mo na bago tikim sir. Ayan.
Masarap yata tayo, sir, ah.
Masarap to. Flavor Graham tsaka ano, chocolate.
Tikman natin, sir. Malambot na, sir. Alam mo matigas dyan?
Sir, bili na kayo sir. Oh. Maawa na kayo sir para makauwi na ako sir.
Ayoko nung ano, sir. Ayoko nung... Gusto ko matigas.
Matigas.
Ayoko nung malambot.
Oh, ang arte nyo sir ah.
Eh, kahit ito tanongin mo kung gusto na malambot, eh, sasabihin sa'yo, matigas ang gusto niyan, eh.
Sir, ganun din naman pag ninguya mo sir, malalambot din yan.
Hindi, ma masarap yung ano, matigas. Parang para kang kumakain ng fried chicken.
Sir, bili na po kayo sir. Pang tama-tama. Tama-tama po yan sa ano, after nyo kum kumain. Ma'am, bili na po kayo ice candy ma'am.
Anong gusto niya, ice candy?
Ano po? Ah, bibili po kayo? Ano pong flavor? Kahit ano? So guys, meron na rin tayong benta. Sir, bili ka na ice candy sir oh.
Sir, ma'am, bili ng ice candy, ma'am. Mura-mura lang to. Pantanggal, ano, umay. So maraming maraming salamat kay Sherbal Ayala. So isa sa mga magiting na bumili sa atin ng ice candy. Dalawang peraso binili niya, guys. Sir.
Oh, sir, musta? Kain ka ice cream, sir.
Sir, bili ka ng ice, ice,
Sige, sige.
Kuha ka ng ice cream. Sige na.
ice candy, sir. Mura lang, sir. Para makauwi na ako, sir. Oh.
Para makauwi na ito kasama natin, sir.
Kawawa naman ako.
Magkano isa?
quinse lang isa, sir, para sa'yo.
quinse lang, sir.
Murang-mura na, matamis, malinamnam, at saka ano pa, mahaba, matigas.
Tigas ba, sir?
Matigas mahaba.
Opo. Ilan, sir? Huwag mo, huwag mo, ubusin mo.
Sige, one hundred na. Hindi, isa lang sa akin.
Sabi ko nga, sir, sagot na namin yung ano eh, yung mga titira, pakain natin.
Sir, pila ka, sir.
Eh, kahit na, isa lang. Yan.
Sir, wala akong barya, sir, eh.
Okay lang, sige lang.
Ha?
Pamigay mo sa gusto ko ice candy. Gusto mo ice candy?
Ano, sir?
Kaya mo na.
Ikaw, idol.
Ay, okay na to, sir?
Ubi ka mo siya, idol.
Seryoso ka, sir? Oh, guys, ano, so guys, oh, pinakyaw ni, ay, hindi pala pinakyaw. So, keep the change daw, keep the change.
Hindi pa pinakya.
So, sir, anong channel mo, sir?
Joey Washington.
Kasi pala yun.
Ay, ikaw pala si Joey Washington!
Oo, oh, kita niyo na.
Sir, ikaw pala yung pumapasok sa live ko, sir.
Oo.
<laughs> Ayun, guys, uh, Joey Washington. Uh, subscribe nyo, guys.
Candy ba yan?
Opo, sir.
Paano ba kainin yan?
Ano po, babalatan mo.
Panoorin mo lang ako, sir. Panoorin mo lang kami, sir.
Ilan pa, sir? Isa lang.
Pero totoo naman ginagano niya.
Okay.
Sir, anong gusto mong flavor? Ay, sige, ako na lang, sir. Masarap na.
Ay, candy.
Graham.
Yung iba, huwag lang mag-isip ng masama.
Oh, ayun lang.
Kakain na, ganyan eh.
So, guys!
Ano ba? Ay, paano ba pagkain ito?
Sir, babalatan mo, sir.
Subukan mo kuya iba kumain ng ice cream.
Tapos, ayun, sir, perfect.
Ganun.
Sir, maraming maraming salamat.
Yung iba kasi kumakain ng ice cream, iba.
Nanalo ka ng iPhone fifteen Pro Max. So, guys, si sir, guys, so, binili niya ako ng ice candy. So, konti na lang yung ice candy natin, guys. Makakauwi na tayo ng maaga. Ay, sir. Sir, wala ka narinig, wala ka nakita. Dapat tayo, tayo lang nakakaalam. <laughs> Sir, maraming maraming salamat. Shoutout ka muna, sir. Ayan, guys, so may mabuting puso dito na nagbigay ng twenty pesos. Ayun, sabi ko sa'yo, sir, sir, ano masasabi mo sa ice candy ko, sir?
Okay, masarap.
Kuya, bigyan mo ice candy, oh.
Ha?
Sarap.
Masarap. Sir, baka gusto mong alokin sa iba, sir. Ma'am, bili ka ng ice candy, ma'am.
Bigyan mo ice candy yan.
Murang-mura na, fifteen, fifteen pesos lang, ma'am.
Ano?
Pwede ipalit second joy. <laughs> Lugi agad. <laughs> Overload.
Pahinga overload, idol.
Dagdag ka pa, sir?
Oh, ito, oh, overload. Matagdag lang nga, oh. Hindi nakakaya naman libre.
Overload. Ano yung, ano yung binili mo, sir?
Unlimited yan, sir, eh.
Ito yung kanina, sir?
Oh, yung, yung overload.
Sir. Sir, maawa ka naman, sir. Bili ka ng ice candy ko, sir.
<laughs>
Kasi para makauwi ako ng maaga, sir. quinse lang naman yung ice candy ko, sir, eh.
Nasaan ang ice candy niyo po?
Ayun, oh.
Tara, tara.
Ano yan, sir?
Siguro, alam ko may, pa, may commission yan eh.
Graham Overload. Walang omission yun, sir.
Huwag ka mag-alala.
Walang omission to, sir.
Saan ang ice candy?
Ayun, oh.
O sige, bilhin natin. Tara.
Oh.
Sige, sige, bili na.
quinse lang po.
Oh. Sir, ah, ni, ni, Neo the Ninja Samurai, ah.
Ma'am, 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 bili ka na pa ice candy mo. Ninja Samurai.
Yung channel ko, Ninja, Ninja, Ninja.
Oh, Ninja Samurai, guys.
Ayan.
Guys, bibili niya lahat, guys, si Ninja Samurai.
Oh, ayan na. Libre kayo ni ano, ni, kuha na kayo. Delivery kayo ni ni Ninja the Vloggers.
Ma'am, bili na po kaya ice candy, ma'am. Meron po akong ditong ano, Graham Overload tsaka Manga Overload.
Kuha na kayo.
Ako po si ano, si Capri Ice Candy o
Anong flavor?
Si Ninja the Vloggers, kumuha na kayo ng, uh,
ano, Overload. Bibili ka no?
di, di, bumili na kayo.
fifteen po.
Ice candy.
Sa akin, Neo Gali.
Masarap po yan, ma'am. Galing pa ano yan, state.
Bumili na po kayo.
Ma'am, bili ka na. Sir, bili ka na, sir.
Kukuha talaga ako, basta ikaw.
Ilan, sir?
Basta ipopromote mo yung channel ko eh.
Ah, sir, promote mo na, sir. Oh.
Sige na.
Sa ano yung channel mo, sir? Guys, mga nyo, guys.
Neo, Neo.
Dito ko ilalagay, guys, oh.
Neo, the Ninja Samurai.
Yan.
Ayan, Neo seven, the Ninja Samurai.
Ni siya yung kapareha ng pangalan ko, guys, si ano, si Ninja Samurai.
Ayan.
fifteen lang po.
Neo. Basta may Neo, the Ninja Samurai.
Kinagat, kinagat na muna bago nagtanong eh.
Pag kinagat, pag kinagat po, twenty.
<laughs>
Ma'am, bawal po utang.
Ninja Samurai.
Ha?
Bawal utang.
Ito po, paborito ko to.
Ubusin ko muna.
Lagi ko po nakikita yan eh.
Pag ito naubos ko, ibig sabihin masarap.
Ninja the, ano, Ninja the Vloggers.
Pag di ko naubos, walang bayad, di masarap.
Ayan. Neo the, the Ninja Samurai.
Ano po, pwede po kayong makasuhan. Sir, bili ice candy, sir. Ma'am, ice candy po. Bili ka, sir.
Ito ba yan? Totoo?
Totoo po, di po ako nagbibiro, sir.
Asan na yung cashier?
Ako po yung cashier.
Ikaw ba talaga ang cashier?
Opo.
Ah, sige na.
Ilan po, sir?
Dalawa. Dalawa lang kami.
Dalawa po. Guys, ah, uh, ayan, sa maraming maraming salamat, sir.
Ito na. Ito natin.
No, sir, no, malaking tulong talaga yung ginawa mo, sir, sa akin, sir.
Mukhang masarap talaga. Yeah.
And sir, ako, sir, ano kasi, sir, na-inspired kasi ako kay Diwata.
Oo, hawakan mo. Tapos,
Na-inspired kasi ako kay Diwata, sir, kasi nan, nagsimula siya sa mababa hanggang sa umangat, sir. Kaya ginaya ko na rin siya, sir, magtinda-tinda.
yeah.
So, nagbabaka sakali na baka umangat din ako, sir.
Yun, tulungan po natin si Ninja the Vloggers. I-follow nyo po ang page niya, ang Facebook.
Sir, nagbablog po kayo, sir? Nagbablog kayo, sir?
At uh, marami po siyang uh, mga negosyo pa. Kaya i-follow nyo po siya para ma-update po kayo.
Wala po. Ice candy lang po yung business ko, sir, eh.
Ayun, as candy lang, pero marami po yan. Tinatago niya yung mga sekreto niyang malupit.
Wala po. Sir, maraming maraming salamat ulit. Dapat, sir, skip the change na lang, sir, ang ginawa mo, sir, eh. <laughs> Sir, maraming maraming salamat, sir. Bumili, sir. Malaking tulong po para makauwi tayo ng maaga. Sir, anong, sir, ano po yung ano, sir? Bibigyan kita ng rate, sir. ten, one to ten. Mag, ilang rate mo sa ice candy ko, sir?
Ito.
Ah, seven.
seven lang, sir. Ikaw, sir?
Ilan, ilan yung candy?
Ilan nire-rate mo, sir? Natikman mo na.
twenty-five.
twenty-five, sir.
Eh, ano, dudoblehin mo yung one hundred percent.
Walang halong, walang halong bulay yan, sir, ah.
Oh.
Sir, maraming maraming salamat talaga, sir.
one hundred twenty-five percent.
Malaking tulong talaga, sir. Makakauwi na talaga ako ng maaga, sir.
Nakita ko naman po ang paborito kong channel.
Ma'am, di ka pa po kayo nagbabayad.
Si Ninja the Vloggers.
Di pa ubos eh.
Di ba ubos eh?
Ayan.
Pagbili ka, hindi. Binibenta ko to.
Bakit?
fifteen lang, bro.
Eh, magkakilala tayo ah.
Kasi wala pong ano dito, kaibigan, kaibigan. Walang kapitbahay, kapitbahay po. Basta pagdating sa business.
Ganun. Gano?
fifteen lang po.
Ay, grabe. Sige.
Nakabidyo ka, sir. Subukan mo mag, hindi magbayad.
Hindi ako ano. Anong flavor niyan?
Ano po, chocolate overload, tsaka ha.
Ito.
Ito po ano.
Itong isa.
Ano po yan, Graham overload.
Oh, ito ako.
Thank you po. Di, ano, ano flavor yung sa isa? Cookies pala. Cookies and cream.
Sarap siya.
Sir. Sir, ah. Keep the change, sir.
Bayad ako. Hindi, hindi pwede.
Bakit? Ba't ang damot mo, sir?
Guys, isang vlogger po nagtitinda ng
Sir, bill na ice candy, sir. Ah. Mura-mura lang, sir. fifteen lang. Ay, tama-tama yan, sir. Panghimagas. Ay, sir. Sir, pag bibigyan mo ng rate, sir, one to ten, ma- ano, gaano kasarap yung ano, ice candy ka, sir?
Ice candy po, bili na kayo
Sa totoo lang,
one
kay The
ah,
to ten.
Vloggers, Ninja The Vloggers.
ah, straight.
one to ten rate.
Ocho lang.
eight lang, sir. Sir, paliwanag mo naman, sir.
Oh, pero
Pero city yan.
masarap siya kaya lang ano, siyempre unlike dun sa mga natitikman nating uh, uh, marirate mo talaga ng ten.
Ano po?
Ito ocho, hindi na maiwan, masarap na.
Ay, sige po. Pwede, pwede ko babaguhin yan, sir, pag next benta ko, sir. Thank you, sir. Ha. Maraming maraming salamat sa pagbili, sir. Ha.
Masarap.
Ma'am, ma'am, bili ka na ice candy, ma'am. Mura mo lang to. fifteen lang to, ma'am. Oh.
Ay, sige, bibilan kita.
Sige na, ma'am. Ilan po?
Bagay sa'yo. Mamaya, wait lang. May regalo, oh.
Kailangan po, sir, bili ka na ice candy, sir.
Magkano yan, sir?
fifteen lang po.
Pwede utang, sir.
Sir, naka-vlog ka po, sir, eh. Hindi pwede ganun, sir, eh.
Hindi, pwede naman, sir.
Ipopost ko to, sir. Sige.
Sige, babayaran mo ako, sir.
<laughs> Sir, bili ka na, sir. Ano, sir? Meron akong ano, Graham Overload, tapos ano, Cookies and Cream Overload. Sir, kilala mo ako, sir? Ako si ano, si Capre Ice Candy Overload.
Grabe.
Opo.
Sige, sir. Utang muna.
Utang, sir. Sir, naka-vlog ka, sir. Si ano, si si, si Diwata. Na po kaya ice candy, ma'am. Meron po tayong Graham Overload, meron tayong Mango Overload. fifteen lang po, sir. Murang-mura na po yun, sir.
Gusto mo ba?
Ilan po, sir?
Magkano bili mo sa ganyan kaya?
six hundred. Ah, ano, sa TikTok.
Maganda pa nga yung ganyan kasi yung ganyan.
Okay, okay. Sir, anong flavor, sir? Milo.
Milo ba yan?
Ano po, cookies and cream. Ikaw, sir?
Ano ito kaya? Kape?
Ano po, ah, Graham, Graham, ano, Overload. Charot.
Meron kaya ito.
Thank you, sir. Sir, shoutout muna kayo, sir.
Ito pa.
Po. Isa pa po. Anong flavor, sir? So, habang busy sila, guys, tayo magbi-business tayo, guys, kasi may para may pambili tayong bigas, guys.
Bablog yan kuya?
Nag-vlog. Oh, shoutout muna, sir. Sir, may channel ka, sir?
Ako si Raffles nga pala.
Ha?
Raffles.
Ay, si ano pala, sir. Sikat na vlogger pala to. Sir, maraming maraming salamat, sir. Malaking tulong talaga para sa akin, sir. Taghirap lang kasi, sir. Sir, bili ka na ice candy, sir. Opo, mura-mura lang, sir. Meron tayong ano, Graham Overload. Meron tayong...
Wala na?
Meron po, sir. Bili ka na, sir. Ubusin mo na, sir. Uy, ano yun? Sir, bili na ice candy, sir. Ma'am. fifteen lang po. Meron po tayong, ah, dalawa po. Ah. Ano po flavor?
Ano po, cookies and cream, tapos uh, Graham Overload, charot. Dalawa. Dala, isang cookies and cream. Cookies and cream, tsaka ano, Graham Overload. Isang cookies and cream, isang Graham. Thank you po. Thank you po. Sir, okay lang ano, i-upload ko. Thank you po, thank you po. Ano po? Graham po, tsaka ano, cookies and cream.
Magkano yun?
fifteen lang po.
Pabili na ako ng cream.
Ay, sige po. Mulawin?
Ano flavor niyan, kuya?
Ano po, Graham po, tsaka ano, cookies and cream. fifteen lang po.
Anong flavor yan?
Cookies, ano, Graham po.
Ay, yung isa.
Cookies and cream.
Cookies and cream.
Opo.
Teka lang. Asa? Teka lang, picture ko muna, kuya. Huwag kang aalis dyan.
Sige po. Guys, so maraming maraming salamat ma'am sa ano, pagbili.
Ano nga ano mo?
Ninja the Vlogger po. Ilan yun?
Ay, cookies, ano nga yan?
Ano ba yung isa? Ano yung isa? Yan.
Ayan, pinakyaw na yung candy ninja.
Ano yan?
Ano po yung ano flavor?
Ay, cookies and kereme.
Galactic?
Ano yan? Anong flavor yan?
Ano po, uh, Graham Overload.
Ah, Graham.
Ayoko, ito sa akin.
Ako, Graham.
Ilan po?
Dalawa. Akin to.
Isa lang. Isa na lang sa'yo.
Sa galit.
Yan na.
Tatlo pa.
Na,
Ah, sige.
Hindi, mainit.
Okay na ba?
Intergalactic flavor.
Po.
Okay na po.
Ano yung lang alam ng ice cream? Hindi pala mainit.
Yan, yan, Robert.
Libre lang po to. Libre po, kaso naka-vlog po kayo, pwede po kayo babarangay. <laughs> Ay sir, bili na nga po kayo sir.
Kinse, kinse.
Vlogger ka sir?
Nagpa-practice lang ako, sir. Baka, sir, baka naman
Kinse lang.
Anim po.
gusto ko yung libre.
Binigay ko po sa inyo.
Ay, Robert
Anim?
Magkano ba isa?
Quince po.
Eh, ilan?
Ay, lima lang po ba? Lima.
Dalawa po.
Ah, lima pala.
Lima? Hindi ko kasi nabilang sir eh.
O, dalawa daw, Graham.
Ah, magkano yung lima? Quince.
seventy-five.
Oy, huwag kayo ito kayo. Kaso nga. Quince lang po.
Wala kasama barangay yan ha.
Wala po kasama sir.
Ay, sorry.
Sir. Ay, yung ganyan po.
Hawakan mo.
Sipag talaga ng tropa natin.
Ah,
Hindi pa sir. Ilan yun? Lima. Five times fifty.
kinse.
Sir, hindi ako marunong mag, ano, mag, mag-total.
At siyempre, shout out pala dito kay ma'am na nag-follow sa atin. Ayan, shout out kay ma'am na nilal nalalamigan ng ice cream din ni ano, ni Ninja the Vlogger. Shout out pala.
Ayan sir, naalam ko na yung pag-total. twenty-five.
seventy-five. Bigyan mo twenty-five.
Sir, masarap po ba yung ice candy niya?
Masarap po yun, sir.
Malamig. So,
Sir, pagbibigyan ng rate, sir, one to ten, ilan nila ibibigay mong rate?
eleven.
eleven, sir, sobra na yun, sir, ah. Walang ganun, sir, hindi pwede, sir.
Bibigyan mo ko ng isa, gagawin ko fifteen.
Sir, naka-vlog ka, sir. Sige ka, sir. Dapat ten lang.
Anong ano yan?
Sir, biling lang, sir. Ice candy, sir, oh.
Graham tsaka cookies.
Sir, para makauwi na ako ng maaga, sir.
Oh, bili tayo. Sige, kanino ba yan?
Ano
Isa
Vlogger lang.
po?
lang.
Kay Ninja po. Ilan?
Halika, tulungan kita.
Flavor.
Tinda niya, oh.
Graham.
Graham mo?
Vlogger, yun, oh. Ninja the Vlogger po channel niya.
Anong, anong flavor niyan, pre?
Ilan?
Grabe, pinilahan na si Ninja, oh.
Isa lang?
Grabe, oh.
Libre lang, libre lang.
Wala pong libre ngayon po.
Parang diwata lang to. Ice candy, kuya, fifteen lang.
Oh, ice buko, ice buko.
Yes.
Sa'yo ba yan?
Kaya na pong bumili, oh.
twenty.
Bro, anong flavor?
O joke lang?
Cookies tsaka Graham.
Kay, sa'yo yan, kuya?
Libre lang, libre.
Sa kanya, ha?
Nagba-vlog.
Sa kanya.
Nagba-vlog ako. Content. Ilan po? Graham isa.
Magkano? Magkano yan?
fifteen, fifteen sa vlogger, sir, thirty.
Tatlo pa. Tatlo pa po.
Yan po si Ninja the Vlogger.
Ilibre mo ko.
Ayun, oh, Alvin T V, bumili din, oh.
Yan yung mayaman.
Ayan, dinudumog na po yung ano.
Local lang ba?
<laughs> Tinutok nyo na sa akin yung camera.
Malapit kayo.
Hoy, dapat may porsyento ako dyan natin. twenty, thirty-five.
Pre, may, pre, may utang ba?
Tama po ba?
Pre, magkano yan?
Sir, naka-vlog ka, sir. Dapat tama yung ano, sir, ah.
Pre, magkano yan?
Ilan? Tatlo?
Pre, magkano?
Ano, Graham?
Ninja the Vlogger, magkano?
Oh, forty-five.
Wow, masarap naman yan, sir.
Sir, may utang ka pa, sir, ah. Dapat bayaran mo yun, sir. Hindi pwede.
Ninja the Vlogger, magkano?
fifteen lang po.
Bigyan mo siya lima.
Opo.
Sukli. Tatlo, eh, forty-five.
Libre yan?
fifteen pesos lang, mga bayan.
Libre pili. Libre kuha.
Pre, magkano?
Hindi agad bayad.
Nice one.
Ito po siya, Ninja the Vlogger, eh, no?
Pre, magkano?
fifteen po. Pag sa vlogger po, thirty.
Ay, grabe.
Bro.
Opo.
Di ba pwede utang na lang?
Sir, naka, naka ano ka po, sir?
Discounted pala ang vlogger dyan.
Naka-vlog, pwede kita ibarangay.
Wow.
<laughs>
Yari.
Subukan nyo lang mangutang. Sir, bilhin na kayo.
Utang dapat ang susunawin.
Ma'am, ilan po?
Graham.
Pre, pag tropa dapat bigay, no?
Graham daw.
Walang trupa-trupa, walang kadugo-dugo.
Oh.
fifteen lang po.
Walang kadugo-dugo.
Ano, kuya?
Diwata, wala nang kumain. Ice candy lang kinain nila, oh. Napasukan ka dito ng ano.
Ay! Ay!
Pre.
Ah, sir, mahina po yung kalaban.
Bro, may bumibili dito si ma'am, oh. Ayun, oh. Ma'am, sige po.
Ano, ilan, ma'am?
Graham po, ilan po?
Pre.
Naka-vlog ka pala, sir.
Kablog ka, ha? Huli ka, di ka nagbigay, ha?
Kaya di, ma'am.
Nangunsi ka, ha?
Oo nga.
Ayos.
Ilan po?
Dalawa.
Dalawa.
Ay, tatlo.
Tatlo. Ano po?
Ilan sa'yo, Graham?
Ma'am, grabe. Pag matikman mo ang ice candy niya, grabe.
Graham, cookies and cream.
Ang lamig.
Ah, dalawa dito, dalawa. Dalawang Ubus na.
Ah, dalawang cookies and cream.
Oo, grabe.
Magkano po sukli, ma'am?
Pre, ano ba ito? Ipapabarangay kita, ba't ang lamig?
Bente.
<laughs> Ice candy mo, malamig.
Sukli, di alam.
Barangay place.
Bakit malamig to?
Lima na lang. Oh, ito, dalawa.
Dapat may, dapat hindi malamig.
Ang expected namin, mainit ang ice.
Anong flavor?
Yan doon yung Pero mas malamig
Ano po flavor, ma'am?
Graham,
Ba,
si ma'am.
dalawa.
Graham po, dalawa.
Magkano si?
Li ano lang po?
Ito yung mainit.
Ha?
fifteen lang po. fifteen.
Oh, twenty, sukli.
Pero ito talaga si ate ang mainit.
Diba, oh?
Ma'am, keep, keep the change na lang.
Kala ko diwata na.
Pwede rin?
Ilan po?
Ano, malamig ba mainit?
Apat po.
Oh, di ba?
Mainit lang, pre.
Ano po?
Ipabarangay na natin to.
Graham.
Ano flavor yan?
Cookies and cream overload. Ano po?
Ilan sa'yo, Rhea?
Ma'am, grabe. Pag matikman mo ang ice candy niya, grabe.
Graham. Cookies and cream.
Ang lamig.
Oh, dalawa dito, dalawa. Dalawang Ubus na.
Ah, dalawang cookies and
Oo, grabe.
Magkano po sukli, ma'am?
Pre, ano ba to? Ipapabarangay kita, ba't ang lamig?
Bente.
<laughs> Ice candy mo malamig.
Sukli, di alam.
Barangay place.
Bakit malamig to?
Oh, ito, dalawa.
Dapat dapat hindi malamig.
Ang expected namin, mainit ang ice.
Anong flavor?
Kaya doon yung
Ano po
Ah, Graham.
Pero mas malamig
flavor, ma'am?
Graham,
Ba,
si ma'am.
dalawa.
Graham po, dalawa.
Magkano
Li ano lang po?
Ito yung mainit.
Ha?
fifteen lang po. fifteen.
Oh, twenty, sukli.
Pero ito talaga si ate ang mainit.
Diba, oh?
Ma'am, keep, keep the change na lang.
Kala ko diwata na.
Pwede rin?
Ilan po?
Ano, malamig ba mainit?
Apat po.
Oh, di ba?
Mainit lang, pre.
Ano po? Graham.
Ipabarangay na natin to.
Ano flavor yan?
Cookies and cream overload.
Overload.
Overload, sir. Oy, sir! May utang nga sa akin, sir, ha?
Uy, yung sikat na vlogger, nandito kay Diwata.
Ulit-ulit.
Magkano po yung sukli, ma'am?
forty.
quinse po.
Pre, tinatalo na si Diwata, pre.
Pa rin. Diwata, pasensya na, Diwata!
Diwata, Pares Overload ni Diwata, yun yung ice candy ni Ninja the Vlogger. Kita mo si ate, oh, sa sobrang, sobrang ano, pinakyaw si, si ate, ba't ate?
Ang ingay niya, ano? Ano pabayad yan?
Uy, bayad na to.
Hindi po, sir, eh.
Dinimanda ko sana, ayaw magbigay eh.
Hindi po.
Ate, ba't, ba't nagpakyaw ka?
Tama po ba?
Apat kami dun sa... Oh, apat sila.
Ah, kala ko ikaw ang nadali, ate, ah.
O, sino pa? Dali.
Ay! Ma'am, bili na po kayo, ma'am.
How much?
fifteen lang po. fifteen. Pag vlogger po, thirty.
Yun, oh.
Akala ko pag vlogger, piso na lang.
Oh, wala pong libre. Wala pong libre sa mga vlogger po kasi ano, mga mayayaman yun. Mamayaman po kayo eh. Ilan, sir?
Isa lang, isa lang.
Oh, ito, mayaman yan.
Ay, ma'am.
Yung, yung
Sino Guys, wala po sukli. Pwede ano, keep the change.
Kuya, kuha ka na. Anong flavor sa'yo?
pre, nagdala ka na ng security, pre.
Ilan sa'yo, sir?
Isa lang, isa.
Yung kalahating milyon buwan-buwan,
Ayan, o, kunin mo na.
Isa lang, sir.
na tayo. Ba't
Oo, isa lang. Matikman lang.
Bukas ang pupunta dito, yellow ang bibenta ko.
Sir.
Bro, dalawa na kuha ko.
Sir, di ko alam, sir, magkano ang sukli.
Mamaya ka na bigay ah.
Ano, ang daming pera, oh.
Masarap eh, masarap.
I-follow nyo.
Woo, ang sarap! Ang sarap! Po yan, sir.
Nakumuha ko yung bayad. Ayan, oh, yung ice candy, masarap.
Isa pa, isa pa.
Ako muna.
Magkano sukli, sir?
Isa pa.
Yung mga negosyo nyo, pwede kayo pumunta dito kay Diwata para ma-promote. Kasi maraming vloggers dito.
Yung kanyang uh, paninda guys, tinalo niya si Diwata.
Sa M O A, malaki.
Diwata, pasensya na. Business lang to.
Ayan. Na, naguguluhan na siya sa sukli. <laughs> Sa daming benta.
Tama. Ilan, sir?
Channel ko, Ninja the Ninja Samurai ako eh.
Ano? quinse.
Yun.
Dalawa.
forty-five thousand followers yan.
Kuha lang, sir.
Maya-maya may bumibili. Ilan sa'yo, sir?
Sumisweldo na ng forty-five fifty thousand yan.
Akin sa isa. O, isa lang daw.
Hoy!
Ilan po?
Sumisweldo yan ng kalahating milyon.
Di po, sir. Mahirap lang po ako, sir. Isa lang, sir.
Kuya, ito nga, subukan mo, gawin mo nga ice candy, tapos sabihan mo ako.
Ay, sige po, ma'am.
Ano yan?
Gawin mo ice candy.
Sige po. O, usap tayo, ma'am.
Midland yan. Ay, wala. Ay, may stick pa kuya.
Ayan, may sticker yan ah. Ah, bigay ba? May nagbigay.
Diyan ka tumawag, diyan ka tumawag.
Ay, sige, ay, sige po, ma'am.
Ito, ito kuya ha.
May
Sige po.
Diyan ka tumawag.
sponsor agad.
Ah, sige po, sige po.
I-promote mo to kuya ha.
Sige po, sige po.
Diyan ka tumawag, diyan.
Promise po, ipopromote natin yan.
Sa ano, Tagaytay?
Masarap yan kuya ha, gawin mo.
Ano po yung ulit yung product niyo, ma'am?
Ano po, Madison po. Dito, dito, dito.
Uy, may nagpa-promote dito, mga kabayan, oh.
Madison po yung ano namin. Kaya i- basta mas makakatipid ka dyan kuya kung yan yung gagawin mo kasi pure talaga siyang ano, ube.
Sige po.
Ano ba yan, ma'am? Ano ba yan?
Ube powder po. Ngayon kaya.
Ha?
Ube powder.
Ano, sir, mga ano, sir?
Ube powder!
Madison po.
Maraming yumayaman.
Lima,
<laughs> Sir, hindi pa.
Isa lang. Tikman lang natin. Ano mga flavor yan?
Ano, ah, uh, Graham Overload tsaka ano, Cookies and Cream Overload. Opo.
Overload na.
Graham.
Kala ko overload na karne, yung kay Diwata.
Hindi pa eh. Overload din po, sir. Di mo siksik liglig.
Papabili ako na isa.
Ilan po?
Isa lang, titikman lang natin.
Pag sir, balik kayo, sir. Pag masarap, sir, ah.
Ha?
Balik kayo.
Eh, paano kung wala ka na dyan?
Di sir, araw-araw po ako dito. Dito na po ako nakatira. Ako po yung vlogger na nakatira dito kay Diwata.
Ako, patay na. <laughs> Hindi, ikaw na ba? Dito ka na ba?
Boss, ano masabi mo sa ice candy?
Eh, araw-araw ako rin nandito eh.
Ma- mainit, malamig?
Hindi, hindi ko pala titikman eh.
Ayan, di pa matikman. Ayan, titikman na ni boss. Overload daw yan, boss.
Anong flavor to? Ito, ah,
Ano po? Graham Overload. Ano po?
Boss, may barangay dyan.
Ano, sir? Hindi pa Graham?
mukhang, mukhang la, mukhang lasang avocado ah.
Baka, baka negative yung sasabihin mo. May barangay dyan. Ano ba, ano? <laughs>
Sir! Sir, ano sir? Wa, rate, i-rate natin, sir.
Ah, na,
Ah, uh, one to ten.
Ano ba pinaka-highest?
anong one to ten?
Ilan yung i-rate mo, sir? one to ten.
one to ten, yung alin?
Oo. Yung lasa.
Kunwari. Yun nga, yung sinabi mo, gram, gram, tapos, ah, i-rate ko, i-rate ko eight.
Ano po? Ah, ilan po yung i-rate nyo, sir? one to ten. eight.
Eight.
Thank you po. So yun na nga guys, successful yung ano natin guys, social experiment na pagtitinda ng ice candy. So naubos yung ice candy natin guys, grabe. Totoo nga yung hula guys, pag dito ka nakadikit kay Diwata, madadamay ka sa kanyang blessing guys, maaambunan ka. So yun, dahil nga sa uh, naubos yung paninda natin, ayan, maraming maraming salamat sa mga bumili kanina. Hindi ko na kayo isa-isahin ma'am. Uh, maraming maraming salamat sa inyo sa mga bumili. Maraming maraming salamat Madam Diwata dahil uh, dahil sa inyo nadamay ako. Uh, nga, uh, first time natin maging vendors guys. So magandang bintahan dito guys. Kaya ituloy-tuloy na natin guys yung imbis social experiment natin guys, ituloy-tuloy na natin. So sayang din yung kikitain eh. Sayang din yung kikitain. So ipapakita ko sa inyo yung paninda natin na ubos na guys.